<laughs> Tapos na. Malaki mang bayad ito kayo. Hirap-hirap man mag-wiring, oh. <laughs> Dalawang libo nang sisingil ko nito.
Yari sa motor nito, di naman mag-andar-andar.
Ayun. <laughs> May nasiraan na naman ang motor. <laughs> Pira na naman to. <laughs> Puntahan ko nga.
Na.
Oh, ano man nangyari dyan, boss?
Uy, di man mo andar.
Ano man nangyari? Hindi magandar. Ah, sige, ako. Ayusin ko yan.
Marunong ka ba nito?
Oo, marunong ako yan. Ako magdala. Ayusin ko to. Punta dyan sa shop. <laughs> Pira na naman to. <laughs> Pasok natin dito. <laughs> Ah, ang galing pala.
Bahala na to.
Tama.
Basta mo, yung
Hmm. Tos, ang dumi-dumi. Ingat. Ay ano man. Diaphragm ito, hindi man ako marunong nito man. Ah, ah, praktisan ko yan. Para matuto tayo. Ah, baka hindi magandar-andar. Ah, hindi magandar. Ay, andok ako ang andar. Ay, kasi wala man yung may-ari. Ah, oh, hindi magandar-andar. Ako magandar nito. Tanggalin ko lang. Agoy. Agoy. Ang tigas-tigas pa naman nito. Hmm, nasaan na kayo yung may-ari? Tanggalin ko ng bukong-bukong nito. Hmm. Hmm.
Ah.
Hmm, matanggal-tanggal na. Ah, bungkag lahat. Uy, ang dumi man. Ah, magkuha ko ng tubig. Eh. Ay, na, kung hindi ba maglinis-linis? Ito, siya, hindi ka maglinis-linis. Ah, ito pala yung nasira. Kasi nagputol-putol man. Wala man connection sa transformer. Sa transformer. Teka muna, nasan ba yung transformer ng poste? Kunin ko, ilagay ko dito. Putol man. Ay buang, ubam. Sira man tong tinggil biring man tong tinggil biring ito. Ano man nangyari man, nasira man tinggil biring. Oo. Bili-bili man ako nito ba? Nabasa pa tuloy ako ng ulan. Yung ano ba? Genuine part. Yun, magagamit ko na ito.
Hehehe, tapos na. Malaki mang bayad ito kasi hirap-hirap man mag-wiring oh. Ang dami-dami man. Nasaan na ba yung may-ari? <laughs> Dalawang libo nang sisingil ko nito. Kasi may ano man, mahirap-hirap man. Oh.